So, let's go mga KA LRT. Samahan niyo po kami sa aming day 8 dito po sa Tupad. So, let's go. Walisan time na. Oh, ang ganda ng sound effects ha. Charot.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
May muna tayo mga KA LRT. Habang naghihintay tayo na ate. Let's drink. Have a break. Have a coffee. <laughs> Shit, nilalamunan ko para mamalatin to. My goodness, I can't believe it. So, maghihiga-higaan muna ako dito. Habang naghihintay kina ate. Ayan po, start na po kami ng aming trabaho. Ang pagwawalis po dito sa Tupad. Ayan, oh. Last day na po kami bukas. Ito po ang area namin ngayon, ang E. Rodriguez Avenue. Hanggang doon po kami sa may kabilang barangay ng Tandang Kutyo. Sa may highway po. Isang diretso po ito ng karsada. O, ayan na po sila ate. O, itong side na po, yung nawalisan na namin. Left and right. So, andun na po sila ate, naiwan na ako. Ayan. So, ilang araw lang hindi nawalisan tong street na to. Madami na agad basura yung pinakambutas. Tsaka lupa. Hindi ko dala yung kutsilyo natin eh. What if hindi ito nakakalkal? Malamang parado na naman yan. So, iabante ko na po yung service natin, banda ron. Ayun o. Andiyan na po si ate sa tapat ng I Love Cat Bayani. Ayan po sila ate. So, dito muna tayo magpapark sa may tabi.
Oh, baka may dalag dyan.
Ha?
Baka may dalag.
Ay, dalag. Ito nga, may dalag, limatik.
<laughs> Yan. O, dito na tayo magwawalis hanggang dun. Yan, sasalubungin ko na si ate. Yung, papunta sila dito eh. Sasalubungin namin area ito.
Opo, sa may sagingan. Ito po, papasok na po kami sa area ng barangay Tandang Kutyo. Pero andito pa rin po tayo sa side ng barangay Katipunan Bayani. O, tatapusin muna natin to bago tayo pumunta sa mahiwagang lagusan papuntang barangay Tandang Kutyo. Yan o. Kape muna tayo mga KLRT. Tepingan ng konti. Bah, wala na pala. My goodness, I can believe it. Po, tuloy-tuloy na po tayo dito sa Rodriguez Avenue, Barangay Tandang Kutyo. Napasok na po tayo sa Mahiwagang Lagusan, ayun, sa Arko. So hanggang dulo lang po kami, mga KLRT. Shoutout kay Piolo Pascual, ayun, radya na yan. <laughs> Okay na. Yun. Shoot, saba nga. Ayan na sila. So hanggang doon lang po area namin ngayon, hanggang sa may kanto po ng highway. Pagkatapos po noon, pahinga na po. Dahil mahaba-haba rin po itong winalisan namin ngayong araw. Ayan na. Oh, magpapamak si ate. Magpapamak si ate.
Yun.